Ngayon, pag-uusapan natin ang isang pagbabago sa Social Security System S S S na may potensyal na baguhin ang buhay ng mga pensioner sa buong bansa. Ang opsyon na kunin ang buwan na advanced pension at ang mga bagong benepisyo na sasabayan nito simula Nobyembre hanggang Disyembre dalawampu't dalawa at limampu't lima. Kung isa ka man na kasalukuyang tumatanggap ng pensyon, malapit nang maging pensioner, or mayroon kang mahal sa buhay na ganoon ang sitwasyon, ang mensaheng ito ay mahalagang marinig. Maraming tanong ang lumitaw sa mga nakaraang buwan. Totoo ba ang buwan na advanced pension? Sino ang kwalipikado? Ano ang mga bagong benepisyo? Ano ang mga pwedeng maging epekto nito sa iyong pinansyal na kinabukasan? Sa video na ito, tutuklasin natin ang mga sagot sa mga tanong na ito at tutulungan kang maunawaan kung paano mo magagamit ang bagong patakarang ito ng tama para sa iyong kapakanan. Kaya't maghanda ka dahil sa loob ng ilang sandali, mapapalawak natin ang iyong kaalaman sa isang mahalagang yugto ng pagbabago para sa mga senior citizen sa Pilipinas. Mula sa tradisyonal na buwanang pensyon, may inilunsad ang S S S na option na mag-receive ng malaking halaga ng advance. Ang unang lingong buwan ng iyong pensyon ay maaaring ibigay ng lump sum kung ikaw ay kapos o may malaking pangangailangan sa pera upang magamit ito para sa malalaking gastusin gaya ng pagpapagamot, pagkumpuniin ng bahay o pagsisimula ng maliit na negosyo. Ayon sa impormasyon ng S S S, isa itong lehitimong option. Advance buwang pensyon na bahagi ng retirement benefit system ng ahensya. Isa ang daling salita, imbes na buwan-buwan na payout, pwede mong tanggapin kaagad ang katumbas ng lingbuwan kung ikaw ay kwalipikado at nag-apply sa tamang panahon. Ito ay isang pambihirang pagbabago dahil dati ay limitado lamang ang buwan ng pensyon. Ngayon, may option na upfront na makuha ito upang magamit sa mas malaking pangangailangan. Ang pagsisimula ng pagpapatupad para sa programa ay inilaan sa pagitan ng Nobyembre at Disyembre, dalawampu't dalawa at dalawampu't lima na isang napapanahong hakbang dahil sa tumataas na presyo ng bilihin, pati na rin pagtaas ng gastusin ng mga senior citizen. Sa panahong ito, maraming pensioner ang nakararanas ng kakulangan sa pinansyal dahil sa inflation at tumitinding gastusin sa kalusugan. Kaya't ang S S S ay nagdesisyon na bigyan ng alternatibong paraan upang gamitin ang pensyon sa isang malaking hakbang, hindi lamang buwan-buwan. Ang pagkakataon na makakuha ng advanced lump sum ay maaaring magsilbing hakbang para sa mas maayos na pagplanong pinansyal sa hinaharap. Sa pagpili ng opsyon na ito, may mga hakbang at kondisyon na kailangan sundin.
Una, kailangang ikaw ay kwalipikado sa retirement benefit. Dapat ay may sapat na kontribusyon sa S S S, nakamit ang edad ng optional or technical retirement ayon sa batas at nakapag-file ng claim para sa pensyon. Pangalawa, ang pag-avail ng lingbuwan advance ay hindi automatiko. Kailangang isumiti ang aplikasyon at pumasa sa verification ng S S S. Tandaan na kung kukunin ang advance, sususpendihin ang buwanang pension payout sa loob ng katumbas na L buwan matapos makuha ang lump sum. Halimbawa, kung ang buwanang pension mo ay P H Bong at pinili mong kunin ang L buwan advance, makakatanggap ka ng dali, lump sum, P H, L buwan, at hindi ka makatatanggap ng buwanang pensyon sa loob ng susunod na lingbuwan. Pagkatapos nito, babalik na muli ang regular buwanang pensyon. Ito'y isang trade-off na dapat pag-isipan ng mabuti. May mahalagang dahilan kung bakit isinulong ng S S S ang ganitong option. Una, para bigyan ng mga senior citizen ng kakayahang pamahalaan ang kanilang malaking gastusin. Sa maraming kaso, ang pensioner ay may malaking repair sa bahay, may matinding gastusin sa ospital, o may plano sa negosyo na nangangailangan ng kapital. Sa pamamagitan ng advanced payment, binibigyan sila ng pagkakataon na makapag-optimize ng kanilang pinansyal na sitwasyon. Pangalawa, tumutugon ito sa modernong pangangailangan ng social protection. Hindi na sapat ang buwan-buwan lamang pagharap sa mga matitinding gastusin ng matatanda. Ipinapakita nito na ang S S S ay nagsusumikap maging mas responsive sa realidad ng senior citizen sa Pilipinas. Gayunpaman, tulad ng bawat malaking desisyon, may mga bagay na dapat pag-isipan bago kunin ang advanced pension. Una, ang mahabang paghihintay para sa sunod na buwan ng payout ay maaaring makaapekto sa cash flow ng pensioner habang nakukuha ang lump sum ngayon. Tatagal bago bumalik ang buwanang pensyon. Kaya kung ikaw ay dependente sa buwanang pensyon para sa araw-araw na gastos at walang ibang pinagkakatiwalaang kita, maaaring hindi ito ang tamang option para sa iyo. Pangalawa, dapat planuhin ang pagkakagamit ng lump ng mabuti. Huwag itong ilaan sa hindi kinakailangang gasto lamang dahil kapag naubos, wala kang buwanang pensyon sa loob ng isang buwan. Sa madaling salita, ang lump ay isang malaking pagkakataon, ngunit kailangan ng disiplina at maayos na planong paggamit. Bukod dito, may kasamang mga bagong benepisyo ang pagsasabatas o pagpapatupad ng programang ito simula Nobyembre-Disyembre dalawampu't dalawa at twenty-five. Isa na rito ang pagpapabilis ng proseso sa pamamagitan ng digital access. Maraming pensioner ang nagrereklamo tungkol sa matagal na pila sa mga sangay ng S S S at mga komplikadong proseso. Ngayon, ipinapaalam ng S S S na ang aplikasyon para sa retirement benefit at advanced pension ay maaaring isumit online sa kanilang portal at ang pag-credit ng pension ay mas mabilis kaysa dati. Ipinapakita nito ang modernisasyon ng serbisyo para sa mga senior citizen na dapat ay makinabang at hindi pa lalong mahirapan sa makabagong paraan.
May mga tulong desk din sa mga sangay para sa mga hindi sanay sa teknolohiya upang matiyak na walang maiiwang pensioner uh, dahil sa kakulangan ng kaalaman sa online system. Tamang paggamit ng bagong sistema ay mahalaga. Isipin natin na ikaw ay isang pensioner na pinili mong gamitin ang advanced option. Maaaring gamitin ang laki ng lump sa mga konkretong pangangailangan. Halimbawa, sa pagpapagamot ng malubhang sakit, sa pagbili ng medical equipment o sa pagkumpuni o pag-upgrade ng bahay para mas mabuti ang pamumuhay sa pagtanda. Maaari rin itong gamitin bilang puhunan para sa maliit na negosyo. Malaking tulong ito sa mga pensioner na aktibo pa ring gustong mapakinabangan ang kanilang mga natipid at kontribusyon. Sa pamamagitan nito, hindi lang sila makikinabang, makakapag-ambag din sa kanilang pamilya at komunidad. Para naman sa mga pensioner na hindi pipiliin ang advance option at mas gusto ang buwan-buwan mahalagang benepisyo, mabuting manatili sa tradisyonal na pension payout. Ito'y may kalamangan dahil sa patuloy na daloy ng buwanang kita na magbibigay ng kasiguraduhan sa araw-araw na gastos gaya ng gamot, pagkain, kuryente, tubig, at iba pa. Ang pagpili ay nakadepende sa individual na sitwasyon. Kung may sapat kang ibang pinagkakakitaan o may pangreserbang pera para sa buwanang gastos habang pinaghahantusan ang malaking lump, pwede mong kunin ang advance. Ngunit kung nakadepende ka ng buo sa buwanang pensyon, baka mas matibay ang manatili sa kasalukuyang sistema. Isang mahalagang tip para sa mga interesado bago ka mag-apply para sa buwan, Advanced Pension. Siguraduhin kumpleto ang iyong dokumentasyon. Ang S S S ay may listahan ng mga kinakailangang dokumento mula sa iyong member record, aplikasyon para sa retirement benefit at iba pang required forms. Um, siguraduhin ang account mo ay nakarehistro sa portal ng MySS. Ang disbursement account ay aktibo at wala kang unresolved na loan or overpayment issue sa S S S dahil maaari itong makaantala sa pag-aproba ng iyong application. Ang maayos na paghahanda ay susi upang makuha mo ang benepisyo ng walang aberya. Bukod sa teknikal na aspeto, magandang maunawaan ang pangmatagalang epekto ng desisyon. Kung kukunin mo ang advanced pension ngayon, isipin mo ang kalagayan mo sa loob ng limang buwan, nang walang buwanang pensyon. Gamitin mo ang lump sum hindi lang para sa gastusin ngayon, kundi para rin sa seguridad sa hinaharap. Pumili ng mga pangangailangan na makakapabor sa pagtanda mo namin na ikaw ay pensioner. Halimbawa, gumastos sa pagpapabuti ng kalusugan or sa pag-set up ng isang negosyo na pwedeng magbigay ng dagdag kita sa susunod.
Alalahanin na ang pensyon ay bahagi ng iyong proteksyon sa pagtanda. Huwag itong isipin lang bilang bonus kundi bilang pundasyon ng iyong buhay sa mga susunod na taon. Meron ding mga bagong patakaran hinggil sa loans para sa pensioners na nakakuha ng L one Advanced Pension. Halimbawa, kahit na nag-avail ka ng advanced pension, may mga loan option pa rin tulad ng pension loan para sa retirees. Ang abalang detalye ay makikita sa S S S website, Social Security System. Ah, ngunit mahalagang tandaan na kung may existing loan or deduction sa iyong pensyon, pwede itong makaapekto sa iyong advance application or sa loan na gusto mong kunin pagkatapos. Kaya magandang linisin ang anumang utang o issue bago ka mag-submit ng application. Para sa mga pamilya at anak ng pensioner, may malaking parte rin kayo sa prosesong ito. Pwede kayong maging katuwang ng inyong mahal sa buhay na senior citizen sa pag-aaral ng kondisyon ng programa. Tulungan silang punaan ang aplikasyon, suriin ang mga dokumento at planuhin ang paggamit ng LAMPS kung ito ang pipiliin nilang kunin. Ang pagkakaroon ng tamang pag-uusap sa pagitan ng pensioner at ng pamilya bago magsagawa ng desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang impulsive na gastusin at masiguro na ang gamit ng advanced pension ay makabuluhan. Ang inyong suportang emosyonal at pinansyal sa panahon ng proseso ay may malaking halaga. Isang magandang way para ma-maximize ang benepisyo. Gumawa ng personal na plano. Itala mo ang halaga ng buwan ng pensyon mo. Kalkulahin kung magkano ang magiging lump sum kung kukunin mo ang advance at gumuhit ng timeline kung kailan makakabalik ang buwan ng pensyon. Ilahad ang mga layunin. Halimbawa, isang minor health procedure o isang maliit na negosyo na maumpisahan sa loob ng isa hanggang dalawang buwan matapos matanggap ang lumps. Planuhin din ang gastos para sa susunod na lingbuwan ng walang buwan ng pensyon. Ah, mga regular na gastusin sa bahay, gamot, utilities, at iba pa. Ang paggawa ng ganoong plano ay magsisilbing gabay para mas mapakinabangan mo ito at hindi ka manghihinayang pagkatapos. Ang pagbabago sa S S S na ito ay hindi lamang isang simple bago sa benepisyo. Ito ay simbolo ng isang bagong yugto ng social protection para sa mga matatanda sa Pilipinas. Ipinapakita nito na hindi lang basta pag-retire ang pag-rely sa buwan ng pensyon, kundi may option ka ng unahin ang iyong pensyon if kailangan mo ito sa ngayon, at pagkatapos ay muling bumalik sa buwan ng daloy. Ito ay isang hakbang patungo sa mas flexible at modernong sistema na tumutugon sa real-life na pangangailangan ng mga senior citizen, lalo na sa panahon ng pagbabago sa ekonomiya, inflation at demografikong hamon. Sangkabuuan simula ng Nobyembre at Disyembre, maraming pensioner ng S S S ang haharap sa isang kapanapanabik na pagkakataon. Ina kung kwalipikado ka at handa ka, pwede mong kunin ang lingbuwan advanced pension at samantalahin ang bagong benepisyo kasabay ng modernisadong proseso.
Pero kung hindi ka handa or sanay ka sa buwan-buwan na pensyon at ayaw mong baguhin ang kasalukuyan, wala namang problema kung pipiliin mong manatili sa tradisyonal na sistema. Ang pinakamahalaga ay alam mo ang buong sitwasyon. Pinagplanuhan mo ito ng maigi at ginawa ang tamang desisyon para sa iyo at sa iyong pamilya. Kung nais mong manatiling updated sa lahat ng balita tungkol sa S S S, mga bagong benepisyo at mga hakbang na makakatulong sa mga senior citizen, siguraduhin sundan mo kami. Maraming salamat sa iyong oras at naway maging makabuluhan at mapayapa ang iyong pagtanda kasama ang pagtulong ng S S S.